Marcos, ikalimang kabanata.
Dumating sila sa ibayo ng lawa, sa lupain ng mga Geraseno. Pagkababa ni Jesus sa bangka, siya'y sinalubong ng isang lalaking galing sa libingan. Ang lalaking ito'y sinasaniban ng masamang espiritu at nakatira sa mga libingan. Hindi na siya maigapos. Madalas siyang gapusin ng tanikala sa kamay at paa, ngunit nilalagot lamang niya ang mga ito. Araw-gabi nagsisisigaw siya sa libingan at sa kabundukan, at sinusugatan din niya ng bato ang kanyang sarili. Malayo pa'y natanaw na niya si Jesus. Patakbo siyang lumapit at nagpatirapa sa harapan nito. Sumigaw siya ng malakas.
Jesus! Anak ng kataas-taasang Diyos! Anong pakialam mo sa akin? Alang-alang sa Diyos, huwag mo kong pahirapan!
Sinabi niya ito sapagkat iniutos ni Jesus.
Masamang espiritu, lumabas ka sa taong ito.
Tinanong siya ni Jesus.
Ano ang pangalan mo?
Pulutong, sapagkat marami kami.
Tugon niya. At nakiusap siya kay Jesus na huwag silang palayasin sa pook na yon. Doon naman sa libis ng bundok ay may malaking kawan ng mga baboy na nagsisikain. Nagmakaawa kay Jesus ang masasamang espiritu.
Papasukin mo na lamang kami sa mga baboy.
At sila na may pinahintulutan niya. Lumabas nga sa tao ang masasamang espiritu at pumasok sa mga baboy. Ang kawan na may 2,000 ay sumibad ng takbo papunta sa lawa, nahulog sa tubig at nalunod. Nagtatakbo ang mga tagapag-alaga ng kawan ng baboy at ibinalita sa bayan at sa karatig na pook ang mga pangyayari. Pumunta ang mga tao sa kinaroroonan ni Jesus upang alamin ang tunay na nangyari. Paglapit nila kay Jesus, nakita nila ang lalaking dating sinasaniban ng mga demonyo. Nakaupo ito, nakadamit at matino na ang isip, at sila'y natakot. Isinalaysay sa kanila ng mga nakakita ang nangyari sa dating sinasaniban ng demonyo at ang sinapit ng mga baboy. Dahil dito, nakiusap ang mga tao kay Jesus na lisanin na niya ang kanilang lupain.
Nang sumasakay na si Jesus sa bangka, nakiusap ang dating sinasaniban ng mga demonyo na isama siya. Ngunit hindi pumayag si Jesus. Sa halip ay sinabi niya sa lalaki,
Umuwi ka at sabihin mo sa iyong mga kamag-anak ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paanong nahabag siya sa iyo.
Umalis ang lalaki at ipinamalita sa buong Decapolis ang ginawa sa kanya ni Jesus. Namangha ang bawat nakarinig noon. Si Jesus ay sumakay sa bangka at bumalik sa kabilang ibayo. Nasa baybay pa lamang siya ng lawa ay dinumog na siya ng napakaraming tao. Dumating ang isang tagapamahala ng sinagoga na ang pangalan ay Jairo. Pagkakita kay Jesus, siya'y lumuhod sa paanan nito at nagmakaawa.
Nag-aagaw buhay po ang anak kong dalagita. Para na ninyong awa. Sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang gumaling siya at mabuhay.
Sumama naman si Jesus. Sumunod sa kanya ang napakaraming tao, kaya't nasisiksik siya sa magkabilang panig. Kasama roon ang isang babaeng 12 taon nang dinudugo. Hirap na hirap na siya sa sakit na yun, at marami ng doktor ang tumingin sa kanya. Naubos na ang kanyang ari-arian sa kapapagamot, ngunit hindi pa rin siya gumagaling. Sa halip ay lalo pang lumalala ang kanyang karamdaman. Nabalitaan niya ang tungkol kay Jesus, kaya't nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Jesus at hinawakan ang damit nito. Sapagkat ganito ang nasa isip niya.
Mahawakan ko lang ang kanyang damit, ay gagaling na ako.
Bigla ngang tumigil ang kanyang pagdurugo at naramdaman niyang magaling na siya. Naramdaman naman ni Jesus na may kapangyarihang lumabas sa kanya, kaya't bumaling siya agad sa mga tao at nagtanong,
Sino ang humawak sa aking damit?
Sumagot ang kanyang mga alagad.
Nakikita po ninyong napakaraming nagsisiksikan sa paligid ninyo. Bakit pa ninyo itinatanong kung sino ang humawak sa damit ninyo?
Subalit patuloy na lumingon-lingon si Jesus sa paghahanap sa humawak sa kanya. Palibhasa'y alam ng babae ang nangyari. Siya'y nanginginig sa takot na lumapit kay Jesus. Nagpatira pa at ipinagtapat ang buong katotohanan. Sinabi sa kanya ni Jesus,
Anak, pinagaling ka ng iyong pananalig. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban. Ikaw ay magaling na.
Habang nagsasalita si Jesus, may ilang taong dumating mula sa bahay ni Jairo.
Patay na po ang anak ninyo.
Sabi nila.
Huwag na po ninyong abalahin ang guro.
Ngunit hindi pinansin ni Jesus ang kanilang sinabi. Sa halip, sinabi niya kay Jairo,
Huwag kang mabahala.
Manalig ka lamang.
Wala siyang isinama kundi si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan. Nang dumating sila sa bahay, nakita ni Jesus na nagkakagulo ang mga tao. May mga nag-iiyakan at nananaghoy. Pagpasok niya ay kanyang sinabi,
Bakit kayo nagkakagulo at nag-iiyakan? Hindi patay ang bata? Natutulog lamang.
Pinagtawanan siya ng mga tao. Pinalabas niya ang lahat maliban sa tatlong alagad at sa ama at ina ng bata. Pumasok sila sa silid na kinaroroonan ng bata. Hinawakan ni Jesus ang kamay ng bata at sinabi,
Talita kumi.
na ang ibig sabihin,
Ineng, sinasabi ko sa iyo, bumangon ka.
noon di bumangon ang bata at lumakad. Siya'y 12 taon na, at labis na namangha ang lahat. Mahigpit na ipinagbilin ni Jesus na huwag nilang sasabihin kanino man ang nangyari. Pagkatapos, iniutos niyang bigyan ng pagkain ang bata.